Kaya kung lumipat na lang ako ng university kasi yung adviser ko sa thesis o kaya sa dissertation hindi naman tumututok, ayaw akong suportahan o kaya ayaw akong tulungan. Ito ay issue ng ilan sa mga estudyante ng graduate school ng mga universidad na tila ay pinababayaan ng kanilang mga thesis or dissertation advisors. Ano nga ba ang duty at responsibility ng isang thesis o dissertation adviser, lalo na sa graduate level or kahit sa undergraduate level? Tungkulin nila na gabayan ang kanilang mga estudyante o kaya yung kanilang mga advisees sa pagsusulat ng kani-kanilang mga thesis sa master's o dissertation sa doctorate. Paglaanan ng oras ang kanilang mga advisee para ayusin, plantsahin ang mga manuscript ng kanilang thesis o dissertation, lalo na kapag ito ay nasa proposal stage hanggang sa final defense. Kapag advisor ka, marunong ka magpayo ng maayos sa iyong mga mentee, lalo na kung ikaw ang nakakaalam ng dapat nilang isulat. Pero hindi naman ibig sabihin na ikaw lagi ang masusunod. Guide mo ang iyong mentee o mentees sa papaano nila isusulat yung kanilang topic na boses nila ang maririnig ng mga panelist. Hindi ka man masyadong maalam sa content na nais isulat ng iyong mentee, at least man lang mag-guide mo siya sa methodology o yung mga pamamaraan o yung proseso or parts ng thesis at dissertation na kailangan nilang maisulat. Kaya kung meron tayong problema sa ating mga thesis or dissertation advisors, huwag mag-atubili na lumapit sa direktor ng inyong graduate school o yung kung meron man program lead, kausapin sila na ganito ang nangyayari at kung kinakailangan ninyong magpalit ng advisor ay idaan ito sa tamang proseso alinsunod sa inyong universidad. Tandaan po natin na ang tagumpay ng isang thesis o kaya ay dissertation ay hindi lang nakasalalay sa candidate na nagdi-defend nito, kundi pati rin sa advisor niya. Ito ay total teamwork. Kaya talagang napakahalaga ng commitment ng bawat isa upang makapag-produce tayo ng isang makabuluhang pag-aaral, lalo na sa ating piniling disiplina. Yun lamang po. Maraming salamat.